Okay, pinagpala tayo sa ating Panginoon. Magandang hapon. Ito na ang ating atsal, oh. Smotkaying. So, nasabi ko, ito tinanggal ang first fruit. At saka ito, nag-umpisa na siyang namunga. O, napakaraming bulaklak at saka bunga. So, itinanim ito kuan, May 20. So, maglimang araw na para isang buwan kalahati. So, ngayon 30, 30. So, isang buwan kalahati. So, May 30, 20. So, kuan pa, mga 5 araw. Mag isang buwan nga kalahati na ito. Ito na, oh. Nag-umpisa na siya. Nagparami na ng sanga. Nagparami na siya. Ito, umpisa na. So, mayroon ng bunga. So, okay guys. Salamat po.